Hello guys, what's up? Good morning sa inyo dyan. So, karon guys, adlaw guys, niabot na gyud nako istorya nga importante gid kayo guys. Para makaibalo gid mo guys. <clears throat> Akong istorya guys ay pareha ni ano guys, about sa Facebook guys ba. So sige din nimong upload upload sa Facebook, o Facebook, YouTube, sa YouTube, sa Facebook, sige mo upload upload. Makwarta rin ka guys, no? Grabe. Kung pila ko, sugod ko nag-upload og video guys. 2000 ano pa, 2019. 2019 pa ko nag-upload og video. Hantod karon 2024. Grabe. Sa dugay na akong paabot, niabot na gyud mga akong ginapaabot sa nga makasweldo ba ang Facebook ug YouTube. So naabot na gyud guys. Salamat kay sa inyong mga suporta, sa nag-follow sa akong Facebook, sa nag-subscribe sa akong YouTube channel. Salamat gyud kaayo. Daghang ging salamat. Grabe, niabot na gyud akong sahod guys. Grabe, daghang ging salamat. Wala ko gadahom nga kuan sa una, grabe sacrifice nako, murag di na ko ganahan mag-upload kay murag wa may kuan, wa may sahod ang Facebook ug YouTube. Pero padayon na gyapon, pero nakita na ko sa uban na nakasahod sila sa Facebook, kasahod sila sa YouTube. Ano, makita ko murag maingganyo po ka guys ba na mag-upload upload sa Facebook, mag-upload sa YouTube. Una nga mag try daw ta mag-upload upload ulit sa YouTube ug sa Facebook. Mga nag-try ko upload upload guys. Sugod pa 2019 hantod karon, sige gyapon ko upload, pero laban nga gyapon. So niabot na gyud ang akong ginapaabot guys nga makasweldo, makasahod sa Facebook o YouTube. Grabe. Daghang iging salamat sa inyong suporta sa kuha. So ito guys, magpakita ko sa inyo guys.
哎呦我的妈！
Ayan guys. Yan ang sahod ko sa Facebook, YouTube guys. <laughs> Coins. It's a joke. Ang dami. Ang daming coins. <laughs> It's a prank. Bye-bye.